Ah, mayroon po tayong konting pasalubong kay Mother. Ay, nag-iiwi po ng apo. Ayon sa salamat po dun kay Bro Ronix dun sa kape. Nakabili po tayo ng marami-raming kape. Ayun, nakasahod po tayo ng konti. Konti lang naman po. Bumili na rin tayo ng bigas. Siyempre po, may kape tinapay, may bigas. Uh, nahihiya po sila sa video na bakit daw ako'y matapang hiya. Di man lang, sabi ko nga, magpapa-thank you lang. Para po nalalaman din po ng ating mga bumibisita sa ating live na yung mga nagpapashare po ng blessing na hindi ko naman po talaga ito maibubulsa ng sarili ko. Pero kung ibubulsa ko ang sarili, malaking tulong din po sa akin. Ayun po yung baby na binilan po ng kanyang ninang ng nakabili po kami ng kolong-kolong, may kasama pa pong duyan. Siyempre, bumili rin po tayo ng bigas, tinapay, kapit asukal. Uh, dito po sa amin, hilig namin magkapit asukal. Kaya, eto yung aking mother na sana eh, ayun yung kanyang tindahan, nakapiranggot, wala ring laman. Na mahiyain pa sa mahiyain yata, ayaw magpakita sa... Nag-iiwi po ng apo, pang ilang apo nyo na yan? Paano naging anim? No, o anim, o anim na. Tapos dalawang babae, apat na lalaki. Ayan. Ayun, ah, uh, doon po sa ito. <laughs> O, marami po kami dito sa uh, mara- marami na apo. Maliliit pa at um, kahit papaano po, hindi din muna nagpapaano yung nanganak. Hindi din po muna nanluluyan. Ay, yung aking nanay wala na raw maisaing. Kaya
Para ano, ano
buti naman po naayos yung aking tax, nakabili ng bigas. Tapos ito nga po. Uh, hahatiin ko yung kape at asukal dahil mahilig din ako sa kape. At o maraming tinapay naman si Camille dyan. Marami ba nagdalang tinapay? At
Eh, na, yung tinapay.
paano po, uh, magpapaalam na rin po ako at mm, na makahiga na rin, makapagluto ako ng gulay at mm, magkakape rin muna. Yan, an ano masasabi nyo? Siguro naman, ay yung aking mother.
Oh, hello po. Maraming maraming salamat po sa ayuda. Sa bigay niyo po. Ako po'y lubos na nagpapasalamat kay Kuya Au at sa lalong-lalo na po sa inyong lahat dyan kung sino man po kayo.
Lakasan nyo yung boses nyo.
Maraming maraming salamat po.
Iiyak pa yata kayo.
Iiyak pa nga ako.
Ah, sige.
Salamat.
Ayan, iiyak, iiyak pa daw po. Ayun po.
Hindi naman po kasi kami sanay humarap sa camera kaya po kami ay nahihiya.
Ayun po yung kanilang
Hello po, ito po yung bahay namin.
may kapraso pong tindahan na ayun, madilim. Wala pong laman at mm, kahit paano, nag-ano po sila, nag napapakinabangan po ng kanilang mga apo.
Wala po akong masabi. Wala po akong masabi, kundi maraming salamat din po. At ipapasok na po natin sa kanila. Baka po sa akin pa ito maipasok.
Ako babi mag...
Pero may isasaing pa naman ako.
Yun na nga, marami nang dala yung bag niya eh.
Yung, ayan naman yung aking, ayun naman po yung aking tatay na manginginom dati, pero mukhang nagbabago na kasi nadagdagan na yung kanyang apo.
Ang dala niya, naiiwanan pa sa eskwela.
Ipapasok natin sa kanya.
Titimpla kong kape si...
Pasok niyo rin doon.
Kala ko uuwi na.
Pasok niyo rin doon, no? Yan eh. Yan, bigas na ito.
Ha?
Ayan, kapit asukal. Binilan ko na kayo ng maraming kapit asukal para hindi na kayo sa aga nyo sa inyo na.
Ayun.
Wala lang kayo maisaing.
Malapit na umabot yung
Kaya nga. Ayun. Pasok natin sa kanila.
Ayan, maraming
Ay,
Tapos, ah, uh, kung mahilig din po niya magkape, siguro, Idol Bronix, uh, medyo marami din tong kapit kape.
Wala po, oo, pwede.
Sa kanila ko na lang din i-share.
ay, hindi mo alam, naka-video pa kami dyan sa Facebook.
Hihingi na lang ako ng ilang piraso.
Hindi mo alam, naka-video.
Doon po sa mga nagpapagkikas kay Kuya Au, marami pong salamat.
Ay, hindi mo alam, naka-video pa kami dyan.
Sa mga nagpapakulay, marami pong salamat. Doon po sa mga mami po natin, maraming salamat. Sa mga ate po natin, marami pong salamat.
Tarantado ka, hinayaan ka na. Ikaw nga, di ganyan nga.
At mm, nakaparte naman po ako ng gulay. <laughs> Okay na po yun. Tsaka kape din.
Ay, sa'yo.
Sa inyo na rin yun. Para kayo nga yung madaling araw pa lang nagkakape.
Hindi, may tinapay kasi kami din eh. Hayaan mo na kaya mga anak para
Eh, sa kanya, eh, hindi kaya nagpapatimpla siya pag uh, nagising na ko.
Ayan. Magka, magkano, samo-samo asukal na yung ibibili natin sa inyo.
Kaya di ba? Daming kape.
Ano po, maaga po kasi siya gumigising parang ako hindi na nag, hindi na natutulog. Mag-aano siguro po ako, mag uh, magkakape po muna tapos kung siguro mag-aalas sais na, dumidilim na, baka mag-short live po ako at kahit papano po maka makapag-update po sa sa ano sa
Ito ba yan?
sa ano po sa live.
Mukhang umiinom kayo ah.
Blur po kasi palubog na yung araw. Oh.
Uwi na.
Ayan po si Kuya. Dito po ako umuwi.
Ano Ano?
Dito yung ano ko.
Ano yun? Ano?
Pader lang po yung pagitan. Ito yung sa nanay ko.
Ano yan? Ay, pa, baka boyfriend mo yan.
Bali, simundo lang po ako. Pero dati, ma mahaba, malapad. Ayun.
Patay ka sa asawa niya.
Ayun. <laughs> Shout out!
Shout out, guys!
Nagbibiruan tayo.
May lakad kaya?
Nako.
Ay, na, bumili ng ano, duyan, tsaka kulo-kulo.
Walang asawa, mukhang walang asawa pa.
Ah, mukhang...
Wala nang maisaing din eh, tsaka binilan na rin ng bigas.
Ayun. Ayos yun.
Matanda, wala na. Yung matanda, wala na rin daw kape.
Wala na rin.
Oo, kaya binilan ko na rin kapit asukal.
Pang-grocery mo na.
Asawa,
Ha?
Ayun, ah, ayun po yung munting tindahan ng kuundap-kundap natin. Ako po yung nagtitinda dyan, nababalat lang. Sana makatulong, makatulong. Sana may manood kay Kuya. Sa ngayon po, ah, intay-intay lang po tayo sa mga biyahe pagmamahal po natin. Sa mga nabablog po natin, di natin sila na, di po natin sila nalilipot. Ay, akala ko po talaga eh, may dollars. May dollar sa YouTube. Nung pala, eh, suntok sa buwan po talaga. Yun na, eh, papatimpla po muna ako ng kape. Tapos, pasok na ako dito. Pasok po, eh, magluluto na, nakabili po tayo ng cauliflower, repolyo, labanos. Wala akong maisip na gulay kanina. Kaya, saka na lang ulit pag may panggulay na ulit. O, paano po? Ah, sa mga mami, shout out. Salamat po ng marami sa mga ninong, ninang, sa mga ate, kuya. Marami po salamat. At um, i-upload ko po ito. At salamat din po sa nanonood. Sa mga nanonood po sa atin. Sa nagpe-play po ng playlist, salamat po. Malaking tulong po yun sa ginagawa po natin biyahe pagmamahal. Ayan po si Kuya Au. Ayan. Nananaba pa rin. Pero yung mga binti ko payat na. Yun, ah, salamat po sa lahat. Shout out po kay Mami Oli, ah, Daddy Brian, Mami Hello. Ayan, sa mga mami po natin. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, Ate Colleen, shout out sa mga ninang. Ayan, mga ninang, shout out po. Maraming salamat. Sa mga nagpapalipad po sa atin sa live, maraming po salamat. At mm, eto, nakalabas ulit si Kuya Au. Sa mga hindi ko po masya-shout out, pasensya na po. Pero shout out po sa inyong lahat, sa inyo pong lahat. At, mm, at mm, ayan, kay Mamo, Mamo Elger, parating na yung tuyo. May darating po tayong iba't ibang klaseng tuyo galing naman po sa galing naman po sa Mindanao. Ayan. At mm, bukas makalawa po, yung tuyo naman po yung ating pag-uulamin. Ikukan po natin sa gulay. Sobrang ingay po dito sa amin. Ang daming bata po kasi. At sana soon, itong munting tagpi-tagping tindahan ng aking nanay naman ay mayakap. Ayan. At mm, sana makaahon din siya sa sa Bombay kasi ang puhunan niya po Bombay lang. Ah, laki tubo. At sana sa pamamagitan din po ni Kuya Au, yung mga paniniwala nilang pagiging mahihiyain at uh, dito lang sila sa bahay, parang mahihina ang loob nila. Sana sa pamamagitan ni Kuya Au at sa tulong po ng ating mga mamis, mga Mga ate, mga kuya, at mga ninong at mga ninang, uh, maging huwaran ako sa pamilya po ito na bakit ako ay kaya ko. Sa mga pamangkin ko naman, sana mga lumaki po sila ng maayos. Siyempre, matalino rin at mabait din po. Eh, marami pong dumadalaw na mga kamag-anakan din kay Baby Alwin. Arwin po pala, Arwin. Paano po, mag, ano na po tayo, puro boses na yung bata. Um, malamig na po yung panahon, kaya puro ang dami naglalaro. Paano po, marami pong salamat at magkakape naman po si Kuya Au. Yan, i-shoutout ko rin si Bro Ronnie. Salamat po. Ayan, sige.